Ano pong uh, final ninyo ngayon?
Yan, yan, okay yan.
Parang reiteration po ito. Ano po hinihiling ninyo?
Well, nag-file kami ng supplemental petition sa original case kasi uh, pagkatapos pala namin yung file, naglabas pala ng another department order yung L T F R B uh, sa December twenty-nine naka, na nagsasaad ng konsolidasyon. Ibig sabihin, hindi talaga handa itong gobyernong to sa pagpatupad kasi at that time, December thirty-one ang deadline. December twenty-nine, naglabas pa sila ng bagong uh, D O. No? So, nag-file uh, kami ng supplemental petition to include the latest D O. Pero nag-reiterate kami ng motion na i-grant ang T R O. Napaka-simple talaga ng hinihingi ng mga tsuper at operator dito uh, na representan, uh, represent ng PISTON at mga commuters na represent ng commute at iba pa. Pwede bang i-T R O muna habang hindi pa nagdesisyon ng Korte Suprema? Kasi pag magdesis-, pag ma-cancel na ang prangkisa simula bukas, kahit manalo pa kami sa petisyon, may balik mo pa ba yan?
Oo, huwag nang bungguin. Binigyan na nga ito eh. Huwag nang bungguin.
Nagutom na yung pamilya ng mga driver. Halimbawa, magdesisyon ng Korte Suprema, dalawang buwan mula ngayon, anong hanap buhay ng mga tsuper at operator sa dalawang buwan? Mahirapan na yung mga commuters. Mawala na ng sasakyan. Maibalik pa ba yun? Hindi mo naman maibalik pa yun. So kahit manalo kami, parang nag-firing yung victory, di ba? Sabi ko, ano kung ipanalo? Hindi madali magbalik ng prangkisa, ha? Pag nakansela mo na na, na pag nanalo kami sa Korte Suprema ngayon, bukas papasada na lahat ng na-cancel, di ba? Ano ba naman? Meron bang major injury sa gobyerno pag ma-postpone yung implementation na ito ng kahit hanggang, halimbawa, kung isa o dalawang buwan madesisyon ng Korte Suprema, i-T R O mo. Pangalawa, ang gobyerno mismo, aminado sila na palpak ang plano nila, sila mismo nag-T R O sa sarili nila. Hindi ba pinospone nila ang December thirty-one? Pinospone ulit nila ang January thirty-one? Ibig sabihin, sila mismo, ini-T R O nilang sarili nila at reset sila ng reset dahil palpak ang plano.
Sir, paki-elaborate lang ng konti yung ah, sa department order, yung ah, sinabi ninyong parang may paragraph doon, yung insertion.
Yes. Yes, ang sa consolidation, si Attorney Chrissy ang
Ayun, si Attorney Christie.
People's Franchise Guidelines ay D O twenty seventeen dash eleven. Ang bago natin ngayon ay twenty twenty-three dash twenty-two. Noong unang D O, hindi malinaw yung patungkol sa franchise. Ang sabi lang ay they encourage to require consolidation. Dito sa bagong guidelines, nil-, nilatag na nila lahat. Kailangan dapat mag-consolidate sa ganitong pamamaraan, either korporasyon o kaya kooperatiba. Kaya ang duda namin, eh, talagang kalaunan lang naisip ito. Noong twenty seventeen, hindi integral part nung D O yung consolidation. It was only in twenty eighteen nung nagkaroon ng dagdag na memorandum circular na nire-require yung consolidation.
No to jeepney phase out! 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 Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Huwag gawing negosyo! Serbisyo!